Salamat, Attorney Reg, at para sa ating entertainment news, madalas kinatatakutan natin ang mga paniki dahil sa kanilang anyo. Subalit alam nyo bang may mahalaga silang ginagampanan para sa atin ding kapakinabangan? Ito ang balita ni Bryan Evangelista.
Akala ko ang mga paniki ay sa kuweba lang matatagpuan. Yung pala, dito sa Mambukal, eh nagsa-sunbathing ang mga paniki dahil nakasabit sila sa mga puno. Ayun oh, napakarami. Ang libo-libong mga paniki na naninirahan rito ay nagpapatunay ng malusog na kagubatan. Maaring nakakatakot pagmasdan ang mga paniki dahil sa kanilang anyo. Ngunit sa ating mapapamahal din sila dahil sa papel na kanilang ginagampanan.
Napakahalaga talaga yung mga paniki kasi yung sila ang nagtutulong sa pagpollinate ng mga seeds dito sa loob ng resort. Tapos makatulong din sa kalikasan natin.
Halos 1,000 uri o species ng paniki mayroon sa buong mundo at sila lang ang bukod tanging mga mammals na nakalilipad. Dito sa Mambukal Resort, mahigit 8,000 paniki ang matatagpuan dito, kung saan tatlong species ang makikita natin. Ang Golden Crown Flying Fox, Large Flying Fox, at Common Island Flying Fox na karamihan dito ay mga fruit bats. Ang mga fruit bats ay sadyang fruit lover talaga dahil favorite menu nila ang mga avocado, saging, mangga at marami pang iba. At sa kanilang pagdumi, instant fertilizer din ito na sumasama ang mga buto ng prutas na kanilang kinain, kaya tumutulong upang dumami ang mga puno at mamunga. Kaya mula sa mga insekto, mga hayop at sa ating mga tao ay nakikinabang ng lubos sa mga puno at prutas dahil sa mga paniking ito.
Kung ano man ang makikita natin dito sa paligid natin ng mga hayop, lahat ng mga nilalang nandito sa paligid natin, huwag natin iistorbohin sila. Kasi makakatulong naman sila, hindi naman sila salot sa lipunan na yan.
Ang mga paniki rin ang natural na pest control ng kalikasan dahil karamihan sa kanila ay kumakain ng mga insekto. Alam nyo bang ang isang maliit na brown bat ay kayang kumain ng 1,000 lamok sa loob ng isang oras lamang? Kaya hayop man silang naturingan. Subalit makikita ang karunungan at pagmamahal ng dakilang lumalang sa atin. Mula rito sa Mambukal, Bryan Evangelista, UNTV News Worldwide.